Naman dito sa amin, dinailan, yung maamoy siya, na pwede mo siyang ilagay sa ano, sa parang iniihaw na dinidikdik doon sa likod ng ano, ng likod ng sandok, tapos iihaw mo siya. Ay, kung nakatikim na kayo ng ganon, iihaw mo siya, ay amoy na amoy. <laughs> Layo ng amoy. Malayo yung nararating ng amoy. <laughs> Ganon doon sa ano. May tawag dyan sa amin dito, dinailan. So, ayun, patamsak naman po, patusok naman po ng ano, ng nakasabit sa ano, taas natin dyan, oh. Opo, Kuya Laing at Bicol Express, nagluluto po ako niyan. Ay, wow, kasarap ng <laughs> mga niluluto mo. Yan ang pagkain ng Bicol. Ibig sabihin, bakit marunong ka magluto ng ano? Ah, patikimin mo yan si Future ng mga ganyang luto. Bakit marunong ka niyan? Bunso, kulit. Bicolano ka rin siguro, may dugong Bicol ka siguro. Yan, namamalingki pa dito si ano, oh, si Ma'am Gisela. Kaso makaluto lang ako pag wala ang kapitbahay mo. Bakit naman? Hindi naman yung nangangamoy ah. Mausok ba? So na, Idol, magandang hapon. Shout out sa iyo. Hello, hello, magandang morning. Magandang morning. <laughs> Hapon pala. <laughs> Oh, sige, magandang morning dyan sa ano. Half Bicol ako, kuya. Ah, ano ka? Tapos, B G. Salamat, salamat sa sa B G, B G. Salamat sa patamsak din. Thank you. B G, B G. Thank you, thank you, Idol Sonas. Sige lang, okay lang, Idol. Sige lang. Sige lang, Idol. Okay, okay lang. Salamat, salamat. Ano bang ano mo? Ah, uh, kulit. Ayan, natapos na si, ano, si Ma'am Gisela. B G lang, Idol. Sige lang, Idol. B G, B G lang ka dyan. Salamat, salamat. Yung mga busy dyan, oh, pwede mag-B G, B G. Wag lang B G. <laughs> Wag yung, wag lang yung blow, blow. <laughs> Eh, oy, kuya. <laughs> Ano ba? Uh, <laughs> alahahap, ano ka? Ako kasi purong Bicol kami dito. Pabisitahin natin to si maraming ano to, half Bicol recipe ko, hindi ako. <laughs> Hindi ka pala. Pero magaling, marunong ka mag ano, mag marunong ka mag <laughs> natawa si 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 si, si Ma'am Gisela pag sabi kong B G, oh. Oh, ibang klaseng B G naman yata yung iniisip nyo. <laughs> <chuckles> Ano ba kasi ang ibig sabihin ng B G dito sa lagi nababanggit dito sa ano, sa mga live B G. Ano yan, bagong gupit? Bagong ano ba? Nyoma lagi ko ako ako nga sinasabi ko rin B G B G lang, eh, naririnig ko sa sa iba. Mabuti 'tong ano, itong M L S O alam ko. Itong B G ano ba ito? <laughs> Hindi ko alam ang ibig sabihin, eh. Ibang iniisip ko sa B G. <laughs> Blow the gold. <laughs> Bagong <laughs> bagong gawa. <laughs> Akala ko nga baging. Patambayan idol, ah, pa patambay, oo. Bakit dapat ano, dapat P Y. Oo, bini inano lang nilang patambay ano, oo. Par <chuckles> Alam ko lang pero yun talaga palang ibig sabihin nun, patambay. O tambay-tambay lang. Parang iniba lang nila ano, para hindi siguro matres ni lolo. Oh, ang galing dito sa face YouTube, ang daming na ang daming ano, sabi ni Ma'am Gisela, tambay lang pala. Akala ko kasi bagong gamot, bagong ano, bigong pwede rin bigong ano <coughs> bigong gay. <laughs> Ay, mag-hi highlights tayo sabi ni Tita Karing, 'wag daw kakalimutan ng highlight.